So ayan guys, welcome back sa Teacher's Diary. At kung hindi ka pa pala nakapollow sa ating page, Teacher's Diary, i-follow mo na yan para maging updated ka kapag may mga bago tayong mga videos. Araw nga pala ng Huwebes dyan guys, kaya nagmamadali tayo na matapos yung mga activity sheets ng mga bata. Baka dumating na kasi ang iba't ibang delegations galing sa iba't ibang munisipyo at gagamitin na nila sa quartering ang aming mga classrooms. Habang nagpiprint nga ako dyan ay sinasabay ko na iayos yung mga pages ng mga activity sheets nila. Bale ang itinuturo ko pala guys na subject ay English at saka araling panlipunan. Inuna ko pala i-print dyan yung English ng mga activity sheets nila. Kasi uunahin ko pala yan ibigay sa mga teachers nila. Bali, tag thirty pieces pala yan sa bawat sections ang ginagawa ko guys. Tapos imamultiply mo pa yan yung thirty piraso kung ilang pages. Kaya ma-effort talaga guys. At syempre bilang guro, kasama na talaga sa trabaho natin yan. Dahil ito ang sinumpaan natin at pinili natin propesyon. Kaya matuto tayong pahalagahan at mahalin. Dahil ang sekreto para maging produktibo sa ating trabaho ay ang mahalin ito. Dahil kapag tumingin tayo sa lahat ng pagod at sa lahat ng effort na ibinigay natin ay madidiscourage lang tayo. Kaya mag-focus lang tayo sa mga positibong kinabukasan ng mga bata. Ang pagiging guro ay isang bokasyon na puno ng hamon, sakripisyo at walang katumbas na kasiyahan. Sa bawat araw na lumilipas, hindi lamang kaalaman ang ibinabahagi ng isang guro, kundi pati na rin ang paghubog sa pagkatao ng mga mag-aaral.